Mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron pa tayong customer, yung kuko ni Madam. O, Ginoo ko, talawis do. Ano na iyang kuko do, iya ka ng turudli sa mais. Grabe kaayo ang kuko niya, oh. Ay, mga kalugit, panoorin yung kuko ni Mother, mga kalugit. Oh, grabe do, ngipin ng uwak. Uwak! Ang saya itong uwak nga trending nga. Nay, nay, pamahaw! Ay, mga kalugit, tingnan niyo, oh. Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. Street lang, mga kalugit, sa guard house. Yung kuko ni Mother. Ginoo ko, do ngipin sa uwak ko. Grabe ka, gamay na sa sobra ka kulikot ka kulikot. So, ayan, mga kalugit. Ayan, shout out everyone. Shout out sa buong mundo na nanonood sa atin, no? Happy blessed Saturday. Sobrang busy po dito sa salon namin kanina. Ayan, ngayon na ako nakapaglinis. Minsan, binabalik-balik ko ang video ko, mga kalugit, dahil wala akong video, hindi ako makapag-video dahil sobrang busy sa salon kasi. Hi, Dam. Punsa ka, Dam. Sige, lingkod lang, Dam. Magulat kag 5 ka oras. Diri, Dam, oh. Okay. Foot spa, hindi ka foot spa? Foot spa na lang ka. Para samtang gahulat. Diri, Dam, oh. Ay, dira lang ka. Aw, abi ko, magkuha di ay luna. <laughs> Foot spa ka? Foot spa na lang ka.
May taga foot spa.
Nami mi tig foot spa, nindot kaayo. Tanggal jud imong kurikong.
Sulong mag foot spa.
Ha? Sa Dam?
Sulong mag foot spa.
Yan, shoutout sa mga kasama ko dito sa salon nga sige absent, hindi ka mo maka-income, nga mo. Tawa, unahon nyo pa ng igat-igat nyo. Kami diri, ga-income mig dagko. Bala, kamo diya sa kinabuhi nyo.
Ano mo pipila na?
Ano?
Kani sa gabi na
Sakit.
Ito.
Dili man.
Dagko imong dry skin. Oh, kuko mo.
Ang gani.
May
Gamay.
Kasi
Ganahan ko din kay mga tanggal jud ba.
Nari ba si Madir?
Tanggal pati.
Uy ka magay pahinlo, Madir diri.
Busy man ka usahay gud ba ika man di na ka makaano.
Sabagay. Daghan kay dry skin.
Ikaw man jud akong kuanon kay may man jud ka mulugit.
Mado tara abi magpalimpyo, ginatanggihan ko ng kapoy-kapoy na gud ka tapos magpaulihi siya magpalimpyo sino.
Oo. Kapoy na magmanicure eh.
Pero tong New Year nagpahinlo, manugtapo ng manurado na dito tara magsulod.
Di ka tong ano pa, adlaw pa walay mo adto.
Tapos maadto tara ng kapoy-kapoy na gud ka.
Oo.
Para challenge.
<laughs> Gaggers. As in mga kalugit, kapagod talaga maglinis ng kuko oy, lalo na kung ano, kuko nga do kuko ka buaya.
Sabi di ba?
<laughs> Manikurista man ka sa una, Madir, no?
Oo. Kapoy lagi pagkakuan, hapon tindog ka.
No, kapoy no.
Damo kay sini mo.
Dugay pod ka manikurista sa una.
Dugay-dugay eh. Kaya pa lang na akong mata. Nganong di, oo.
Limpyo ka.
Ang lugitay man jud kog kuko.
Nan, pati tinggil lugiton.
Itinggil. Di man sa mo lain manicurista kay ako man jud.
Sa diin nga lugar, Madir?
Ha?
Sa diin nga lugar?
Sa tahimik ko sa una.
Tahimik?
Oo, Matina.
Tahimik pod ang lugar dito.
Oo, tahimik ko. Karon kay di naman tahimik. Daghan naman magrayot.
Gani. Di jud na mawala riot oy, patigay sa Facebook dagan riot.
Oo.
Naging bayot na tanan. Dagko kay ka dry skin. Oh.
Kung mag-ano na po, manicure, manicure tanan sila.
Maadto gani ka diri para makiter jud ka nang sayo-sayo ka.
Oo.
Size.
Mga alas 6 sa buntag.
Alas 6? <laughs> Sirado pa na.
Aw.
Ayaw ko gatika dati.
Alas Itong gupitan.
Sa mga gusto mag-order ng lechon, mag-order na kayo, Mader. Ang pangalan ng kiyang Facebook page, Lechonero. Char lang. Ay, Ginoo ko, gahurulog ya ako ni Per! Gakurog ya akong tinggil. Ah. Pasmo of the year.
Ay pa no, di pa ka mahilig musuot og pasiksay no.
Ay, nitakon, Madir, uy. Tsura na do, barako na tayo, tsura, masuksok pa tag spaghetti.
Lalaki.
Hindi ko kailangan palitan ang aking anyo dahil ako si Darna. Ay, ambot. Makontento na kita, Mader, kung anong naa sa tong sarili. Ay.
Mao.
No need to change na. Ay, mga kalugit, bahala na magdugo-dugo, mga kalugit, basta matanggal lang ang ingrown.
Ingrown.
Kay si Madir ganahan jud na sang dugo, say gani ginahimo niya dinuguan iyang dugo.
<laughs>
May naa jud nga ano mga kalugit nga grabe maglugit sa iyang kuko. Abi niyo si Mader, grabe kay na maglugit sa iyang kuko, Ginoo ko. Bala magdugo-dugo basta importante matanggal lang jud mo. Dagko kayo. Wala natanggal niya. Oh.
Wala oy.
Ay, meet lang pangalan ha.
Mm.
Kay basi makasuhan kita sa child abuse.
Oo.
<laughs> Cyber, ano ba yun ha? Cyber bullying. Ano tay? May ano na ba yung karon no? May kaso ba yung mga chismis?
Cyber libel.
Oo.
Lalo na may record ay ari pero ani magchismis kita.
Labi na manaway ka.
Manaway kita nga pangit ka. Bisan tinuod nga pangit ka, wala jud ka mabuhat.
Wow.
So mga kalugit, dito na tayo sa ngipin ng parot mga kalugit, no? Sa kuko ni Mader, tingnan niyo.
Grabe talaga.
Grabe kayo mga kalugit. Sa mga nagsasabi dyan na wala kaming customer nga porket hindi ako makabidyo sa isang araw, wala kaming customer. Oh, excuse me, dami akong customer dito, nagapulikit, nagatarai, lagay diri mga customer kagina. Gapila-pila gay ida. Sa hindi ko makabidyo mga kalugit kay daghan kay customer, no? Daming customer dito sa aming salon. No, usahay hindi ako makafocus sa kuko kay nga no, ga-focus ako sa buhok kasi malaking kita dyan. So dito na tayo. Gamaya sa kuko ni Mader eh. Relax ang Mader.
Kaya?
Mm.
Actually, sa una ako galimpyo ni kay Mader. Pero wala na siya gapahinlo diri kay ginatanggihan daw na ako usahay.
Ay, tama si Madrid itong December, no?
Uto nang og manok.
Yung gilitson mo.
Oo, gilitsyon ko. Diri lang mo sa di ka galuto, Mader.
Oo.
Kamot tiil ka, Mader.
Ha?
Kamot tiil.
Saan sa ba?
Kamay at paa.
Oo.
Kamay at paa.
Balikat at
Kaya magpa hinlo siguro.
Ha?
Sir, oy.
Ayun na pag-sir, oy. Hindi ka magpahinlo pa?
Una na siguro.
Ha?
Busy kaayo kamura ano.
Oo.
Sige.
Sige, dam. Na-back out ang customer, mga kalugit, kay dalawa lang manggod mi diri. Mga akong mga kauban, mag-absent sila Sabado, Domingo nga man nila nga grabe ka busy. Sa bagay sila man gyapon lugi.
Yung importante, yung barakal ta bugas.
Importante, magbayad kita sang atong kuryente unya kay tigbayad na pud sa Davao Light. Oo.
Sakit yun basta di makuha.
Paro lang ko na, Madir, nga lubihon ka.
Hmm. Di ito na ako, di sa makuha. Nagangulngul.
Bago lang niya, oh.
Swerte kay ko kay nakatunong ko sa imuha.
Tama na itong adto dito.
Oo.
Ganina sa'yo ta.
Wrong timing.
Wala, di tama, di tama.
Ay, hindi ta ka mo makiter.
Mao gani.
Siya lang jud ang makalimpyo sa imuha.
Swerte ka.
O gani no.
Saan pagod ako, maglinis pa rin ako.
Kasi oras na lang sa ko.
Is Domingo.
Yung saan ko ako.
Alas 9.
Uy, matug hapay. Aron.
Manicure ko sa una, upat ka tawo.
Ang mingaw na.
Sugod ko alas 6.
Kapoy na ka? Aw. Barato sa una, no?
Lakaw ko. Wala ko sa una.
Pilang singil sa una?
50 pa.
Ako kabato, ako 20.
Pero ang ihatag sa akong customer, sa tinuod lang 100.
Buga. Mm.
Oh.
Cheap na to 50.
Ay, pantay.
Oh.
Amo na pa eskwela mo sa mga anak mo.
Oh.
Pero may sideline ka pa sa una.
Daghan og sideline. Pagka ano, kung magpahilot sila, hilot pud ko.
Ay, as in?
Oo, hilot ko panuhot sa una ay. Kauli ko kadlawon.
Antod karon gahilot ka gyapon, wala na.
Wala na.
<clears throat>
Retire na siya eh. Retire.
Retired, eh, parang good sa principal, retired principal.
Ikaw na may Krista mo retired.
Di, pero kung pagsik pa imong mata. Dako-dako oh. Medyo natanggal di ay madero.
Oh, wala no.
See.
Melan ba mo na kay mangulngol og di makuha.
Yung karon. Ang
Okay, ito yung ha.
Cutikan mo ni Mader.
Yes.
Ano cutex mo? Lapalig ko pasa ang ano bi.
Siguro sa yung sinila mo.
Pink.
Ang Ginoo ko. Walang pink po ng cutex sa tiil niya.
Puti na lang no.
Ay, puti eh.
Unsa man? Ikaw man nakabalo na.
Pink iyang ano, sinina.
Blue. Para color sa bangko blue.
Kani oh. Kana na platinum.
Dako ang Mader oh, tanawa gud oh.
Oo.
Nice ang platinum.
Platinum?
No.
Siguro ko kadto pa hindi ko
Hmm?
Purple.
Hmm.
Sakit para sa
Kasi buwagan na.
salan ba para karon ba ka
Pwede pag sa tumay ang ano no. Puti. Ano na lang.
Kanila. Tapos put
French tip na lang.
kani ba iya lang oh.
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. May nabasa ko nga comment ba? Nga sabi niya sa akin na kung wala daw ako nag-vlog sa Ingrown, di daw ako yumaman. So basta sabi sa inyo na ano, kahit hindi ako nag-vlog, mayaman naman daan ako. Di ba, mother?
Yes.
Chanel!
Diyos ko. Hindi ni siya. Platinum imo ha?
Ah, unsa may dapat
Colorless guro. Alam niyo mga kalugit, sa mga nagabash sa akin, kung wala ako nag-vlog, hindi niyo alam mga kalugit, di ako nagba-vlog. Mayaman na talaga ako. May dalawa akong kondo na sa, ano, sa Davao. Hindi niyo lang alam. Di ba, mother? Di ba nakapunta ka na sa akong kondo?
Mm. Yes. Yeah, plus kundo pa mo karon gwapo kayo.
Ha?
Gwapo kayo up and down.
Yes. Impas na to. Itong vlog ko, ulihi lang ni siya. Masarap maning kamot ka. Gamito na tong nipper na nga dako kay ang kuko ni Mader do kuko sang. Bilat. Ay, bilat.
Swerte gyud ay karon.
May nag-comment, may nag-chat sa akin mga kalugit, sabi niya daw, hindi daw ako magkuha ng mga maduming kuko kasi maano daw ako. Hindi daw ako mag-cater ng mga maduduming kuko like mga fungus, mga warts, baka mahawaan daw ako, sabi niya. Sinagot ko naman, sabi niya, ito ang trabaho ko. So wala tayong magawa kung mabaho man ang kuko ng customer kag mga kuko nila do parang baboy. Wala tayong magawa dahil yan ang trabaho natin, tatanggapin natin. Huwag tayo mag-arte-arte. Kung walang mabaho, wala tayong pera. Di ba, Mader?
Mm.
Diyos ko, hayaan natin yan. Oy, importante, malinis ang kuko ni Madam Auring, ho. Di nyo alam ang ating customer kay retired artista ni siya. Si ano ni siya, si Don Suelwita.
Tama.
Don Soweto mo ko. <laughs>
Ayan, shoutout pala sa kapatid ko, no? Graduation ng kanilang anak. Hindi alam ng mga anak nila. Umuwi yung ate ko. Galing Hong Kong, no? Wala pa siya isang taon dun sa Hong Kong. Umuwi siya dito at babalik pa rin. Para lang makita niya ang anak niya at mamartsahan. Sana ganito ang nanay kahit busy sa abroad. Uwi sila, no? Kahit sa bagay, kung Middle East ka, hindi ka basta-basta makauwi, di ba, Mader, no?
Oo, dili basta-basta.
Customer na ko sa unang nga diabetic. Kuan guna kay mga kuan. Wa man ko matakdan.
Putla na ni.
Oo.
Usa yung cutex niya mo gyapon.
Kana lagi ako.
Pabili na French tip.
Pwede. Adi man pabagay no pag ano no.
Ano lang.
Nga.
May same lang ani.
Ah, pwede na gyapon.
Oh, same lang ani gyapon.
Pwede lang to kaya takdan kay para tama.
Oo. Tama.
Tapos siya.
Light light lang.
Light, light lang.
Sa mo anak ko, mother?
Hmm?
Anak mo.
Umagad na ko.
Wala ang
Ah, okay.
Ayang bana nasa Bahrain.
Ay, correct. Gwapa ng kuko ni mother, parang kuko na siya. Pero ikaw, mother, may asawa, may husband ka gyapon, wala na. Mo di ay blooming ka.
Mm.
Dugay na. Katong last nga niya ni siya dire. Itong nagpamanik, nagpakuan ko sa akong buhok.
Sa diin.
Di sa ano, parlor. Isa man na siya mother, anak ka. Mana to siya last na akong kuan.
May wala ka naman na balik no.
Ay, wala.
May iba no, hindi gid maano no, katol gyapon ang ilang mga erlat ba.
Mao gani dapat.
Mga asawa gyapon imbes nga nakapahinga na sila, mag-asawa pa rin.
Mao.
Maintindihan man natin yung mga tao na yan. Sana kung saan tayo matanda, sana makontento na tayo, mag-focus na lang tayo sa ating mga anak, no? Kaysa ay Ginoo ko, oy. May iba dyan, buhay pa, meron na reserba. Ginoo ko. Yun talaga ang buhay ba. Do may dagang langgam akong kamera.
Gisubayan si Juan ba.
Walay puti nga bago dalab.
Ari oh.
Ang gihatag niya pasakuan ng mas uga pa sa tinggil. Tagay ko bago bi. Ay, Ginoo ko, mahatag ka cutex sobra pa sa baba nga
Maliwang, malingaw matay <laughs> sir.
mahatag ganda ka cutex ng uga pa sa giti nga.
Ilabay na ni.
Labay na na oy, Ginoo ko.
Meron pa man na.
Bilat. Hindi tayo pobre, mayaman tayo.
Lahat ng mga cutex, eh, trash can mo na. Trash can. <laughs> Bahay trash can.
Ang tawag nito mga kalugit is French tip.
Di satisfied ka na, mother?
Hmm.
Natanggal jud ang kurikong.
Tanggal jud eh. Tanggal kurikong. Wa na ngulngul.
May nganing ko kung mother ngani ang nail polish ang bagay sa imuha.
Kung New Year, balibad jud sa saroy.
Busy jud
Oh, kapoy na jud sa kayo. Wala ko nagpalimpyo.
Pero nalain ka ato, no? Nang tinuod.
Ha?
Nalain ka ato.
Wala man. Okay ra man.
Pag sure
Oh, kasabot pa ko kay manicurista pud baya ko.
Correct. Sinabtanay ragod.
Hmm. Kabalo ka, ang sakit sa manicurista kani diri oh. Kani.
Correct.
Kani.
Be, colorless.
Oh. Ako sa una di naman ko magkuan hugas. Ah, alcohol na lang.
Ako kaluyan po ko sa Ginoo, no. Pila na ko katuig bata pa ko grade 6 na ko ga practice naga manicure na ko.
Oh.
Wala pud ko naka pasmo nga tawag nga pasmo gakurog akong kamot.
Pero di pa nimo makuha karon kay bata pila imong edad?
29.
Ay, ayaw sa di pa nimo makuha nimo na ron. Mag-edad na kag mga 50.
Hindi, pero wala taong gabasa, mader.
Ah, wala ba?
Except lang kung ripon ko.
Ah.
Manghugas ko.
Basa jud.
Oh, basa jud.
Mabasa jud.
Naa ba mo rape mo?
Daghan eh.
<laughs>
Sa mga kalugi, tapos na. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye mga kalugit. Napakaganda na po ang kuko ni Mother. Parang kuko na po siyang tawag. So, ayan. Perfect na perfect. So, punta lang kayo dito sa aking salon para magpatanggal. Minsan kasi mga kalugit, may maiwan pa konti sa sobrang, hindi mo minsan sa sobrang nimo ka ano, busy, ayun. At least chick-chick pa rin. Thank you.